Just in, Carmina Villarroel emosyonal na inamin na sa publiko kung sino nga ba ang totoong ama ng kambal. Mainit na usap-usapan ngayon sa social media ang real-life couple na sina Lawrence Legaspi at Carmina Villarroel matapos ibuking ni Soren ang asawa na si Carmina na muntik na pala itong mabuntis ng ibang lalaki noon. Na ikinagulat ng lahat maging ang tagahanga ng mga ito. Maging ang kanilang kambal na anak na si Cassie at Mavi ay gulat na gulat sa naging pabirong pagbubulgar ng ama tungkol sa nakaraan ng ina. Bagamat nakaraan na ay nagpaliwanag pa rin naman si Carmina tungkol dito. Aniya, siguro noong mga panahon daw na iyon ay mas mahal ko ang sarili ko kaysa isipin ang sarili ko. Pero masaya ako na hindi naging kami, ngunit nananatili naman na maging magkaibigan na lang kami hanggang ngayon. Kaya naman naging agam-agam at palaisipan sa marami ay kung sino nga ba ito, dahil hindi ito nabanggit o pinangalanan ni Carmina. Ayon naman sa aming pagsasaliksik ay isa si Aga Muhlach sa tinutukoy nito. Dahil nung ma-interview raw ito dati ni Cristy Fermin sa kanyang programa dati ay umamin nga ito na muntik na silang magkatuluyan at magkaroon ng anak.